Samantala, ipinahayag ng Cauayan City Veterinary Office ang pagpapalakas ng kampanya laban sa mga stray animals. Ito ay alinsunod sa Ordinance Number twenty-eight or two thousand eight dash zero zero four o an Ordinance Regulating Stray Animals and Providing Penalties ng lungsod ng Cauayan. Ayon kay Doctor Ronald Dalauidao, City Veterinarian Department Head, focus umano ng kanilang uh, tanggapan sa mga galang aso at pusa. Nagkaroon din sila ng pakikipag-ugnayan sa mga barangay at nagsagawa ng uh, dog catching activity sa mga barangay kung saan dinadala nila sa kanilang impounding area. Paliwanag din ni Doctor Dalauidao, binibigyan ng labing uh, limang araw redemption period ang mga may-ari ng mga na-impound na alagang hayop at kung hindi makukuha sa loob ng inilaang araw ay ipinapa-adapt nila ang mga ito sa ibang mga pet owners. Subalit kung sakali naman umanong walang mag-a-adapt, aalagaan ito sa kanilang tanggapan. Ibinahagi rin nito ang mga kinakaharap na problema ng kanilang tanggapan kagaya ng mga irresponsableng pet owners, pagkontrol sa populasyon ng mga alagang hayop at ang limitadong pasilidad. Ayon din kay Doctor Dalauidao, may penalty para sa mga irresponsableng pet owners. Bukod dito, mayroon din karagdagang one hundred pesos kada araw depende sa kung ilang araw na impound ang alagang hayop bilang bayad sa kanilang pangangalaga. Pinaalalahanan din ni Doctor Dalauidao ang mga nais mag-alaga ng mga aso na kung maaari ay itali ang mga ito o huwag hayaang gumala dahil maaaring maging resulta ito ng disgrasya o makakagat ng ibang tao.
Well, yung anti-stray animal ordinance, very broad kasi ito eh. Hindi siya specific sa small animals or pusa't aso lang. Kasama lahat. Pero ang tanggapan natin, itong City Veterinary Office, nakapokus kami sa stray dogs and cats. Sa ngayon, dahil kasagsagan ng natin, activities natin sa anti-rabies uh, vaccination, more on kon muna tayo, mga requests ng mga barangay, saka mga individuals din. Minsan may mga prompto na request na talagang kailangan puntahan, pinupuntahan natin. Pero pagkatapos lang siguro nitong vaccination, various vaccination activities, siguro magkakandak tayo, of course, in coordination with the barangay council. Pag claim yan, actually may penalty yan. Then, kung ilang araw na na-impound yung aso mo, penalty pa nun ay one hundred pesos per day to cover for the yung pagkain ng aso niya habang naka-impound. Palagi natin inuulit ano, sa publiko, yung maging responsableng pet owner po tayo. Kung mag-alaga po tayo ng aso, tali po natin or wag natin palabasin sa compound natin kasi ito pwede maging sanhi ng disgrasya o makagat ng, makakagat ng ibang tao. At yun nga, yung Alagaan lang natin yung kaya nating ibigay na pangangailangan din ng pet natin. Like for example, tamang pagkain, tamang grooming, medication, at the same time yung vaccination. Yung rabies in particular kasi ang sakit na rabies eh, nakakamatay. Kaya kung gusto mo maging pet owner, kailangan tugunan mo rin lahat ng mga pangangailangan.
Yan ang nang- naging pahayag ni City Veterinarian Department Head Doctor Ronald Dalauidao.
I F M News.